Ang mundo ng militar at estratehiya ay puno ng mga lihim na operasyon na minsan lamang nabubunyag sa paglipas ng panahon. Isa sa mga ito ay ang tinatawag na Operation Black Panther, isang operasyong nagmarka sa kasaysayan dahil sa kombinasyon ng matinding panganib, taktikang matalino, at mga kaganapang nagpakita kung gaano kahalaga ang koordinasyon sa larangan ng digmaan. Ang pangalan pa lamang, Black Panther, ay nagbibigay ng imahe ng isang mabangis at mabilis na maninila sa dilim, kumikilos ng hindi naririnig at handang umatake sa tamang oras. Ang operasyon na ito ay hindi basta-basta planong militar, kundi isang simbolo ng tapang, lihim, at determinasyon na baguhin ang direksyon ng labanan. Nagsimula ang lahat sa panahon kung saan mataas ang tensyon sa pagitan ng mga puwersang militar ng dalawang panig. Ang balita ng banta at pagkilos ng kalaban ay umabot sa mataas na pamunuan, at napagpasyahan na kailangang magsagawa ng isang hakbang na makapipigil sa posibleng mas malaking kapahamakan. Dito ipinanganak ang ideya ng Operation Black Panther. Ang pangunahing layunin ng operasyon ay hindi lamang umatake, kundi magbigay ng takot at kalituhan sa hanay ng kalaban, habang iniiwasan ang labis na pagkawala ng buhay sa panig ng mga tumutugis. Isa itong mapanganib na misyon na nangangailangan ng lubos na husay at tiwala sa bawat kasamahan. Ang paghahanda para sa operasyon ay hindi naging madali. Pinili lamang ang piling sundalo na may karanasan sa espesyal na operasyon, mga eksperto sa pakikidigma sa gabi, at sanay sa paggamit ng makabagong kagamitan. Ang bawat galaw ay pinag-aralan, bawat mapa ay inaral, at bawat posibleng sitwasyon ay pinaghandaan. Katulad ng isang pantera na nag-aabang ng tamang pagkakataon, ang unit ay naghintay ng oras kung kailan ang kalaban ay pinakamahina at pinakanangangamba. Ang operasyon ay isinagawa sa ilalim ng matinding lihim. Maging ang ilang mataas na opisyal ay hindi agad ipinaalam sa detalye upang matiyak na walang impormasyon ang makakalabas at makarating sa kabilang panig. Dumating ang gabi ng operasyon. Tahimik ang paligid ngunit puno ng kaba ang dibdib ng mga sundalo. Isang maling hakbang lamang ay maaaring magbunyag sa kanilang misyon. Gumamit sila ng mga kagamitan para sa night vision, radio na may secure na frequency, at mga sandatang akma para sa malapitang labanan. Habang sila'y papalapit sa target na lugar, ramdam ang bigat ng sitwasyon. Ngunit tulad ng isang Black Panther, dahan-dahan at tiyak ang kanilang galaw. Ang kanilang pangunahing target ay isang base kung saan nakaposisyon ang mga mahahalagang opisyal ng kalaban. Ang pagkawasak nito ay magdudulot ng malaking pinsala sa moral at koordinasyon ng kanilang kaaway. Nang makarating sa target area, nagkaroon ng mabilis na palitan ng putok. Ngunit dahil sa mahusay na pagsasanay, mabilis nilang na-neutralize ang mga bantay. Ilang minuto lamang, kontrolado na nila ang lugar. Ang ilan ay nagsagawa ng demolition sa mga kagamitang militar, habang ang iba ay nagbigay ng signal para sa extraction. Sa gitna ng kaguluhan, malinaw ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng operasyon, disiplina at pagkakaisa. Wala ni isang sundalo ang kumilos ng labag sa plano. Lahat ay sumusunod sa utos, bawat galaw ay ayon sa pinag-usapan.
Ang kanilang pagkakaisa ang naging susi upang ang operasyon ay maisakatuparan ng halos walang casualty sa kanilang panig. Matapos maisakatuparan ang pangunahing layunin, mabilis silang umatras bago pa makarating ang mga reinforcements ng kalaban. Ang kanilang pag-alis ay kasing bilis at kasing tahimik ng kanilang pagdating. Ang mga naiwan sa base ay litong-lito, hindi makapaniwala na ang isang unit ay nakapasok at nakalabas ng ganoon kabilis. Ang pangalan ng operasyon, Black Panther, ay tila naging makatotohanan. Isang mabangis at misteryosong pag-atake na nagdulot ng pangmatagalang epekto sa morale ng kabilang panig. Ang tagumpay ng Operation Black Panther ay agad na naging paksa ng diskusyon sa militar at media. Para sa ilan, isa itong ehemplo ng modernong pakikidigma, kung saan ang bilis, talino, at lihim na taktika ay mas mabisa kaysa sa malakihang labanan. Para naman sa iba, ito ay babala kung gaano kalakas ang epekto ng isang maliit ngunit mahusay na unit laban sa mas malaking puwersa. Ang operasyon ay nagsilbing inspirasyon para sa iba pang mga misyon na sumunod, at naging bahagi ng mga aralin sa mga akademya ng militar. Ngunit higit sa lahat, ipinakita ng Operation Black Panther ang kahalagahan ng tiwala sa isa't isa at ng disiplina sa ilalim ng matinding presyon. Ang mga sundalong lumahok dito ay hindi lamang nagpakita ng tapang, kundi pati ng dedikasyon sa kanilang misyon at sa kanilang bayan. Ang kanilang sakripisyo at husay ay hindi madaling malilimutan. Sa bawat pagsasanay ng mga bagong henerasyon ng sundalo, lagit-laging binabanggit ang kwentong ito bilang paalala na ang tunay na lakas ng militar ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kagamitan o sa lawak ng teritoryo, kundi sa tapang at determinasyon ng bawat isa. Sa paglipas ng panahon, ang Operation Black Panther ay nananatiling isa sa mga pinakamatingkad na halimbawa ng matagumpay na espesyal na operasyon. Isang kwento ng kadiliman na nilakbay ng mga mandirigma upang magbigay ng liwanag sa kanilang bayan. At tulad ng isang panther na hindi mo nakikita ngunit nararamdaman ang presensya, ang alaala ng operasyong ito ay patuloy na nakaukit sa kasaysayan, nagsisilbing gabay at inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon.